Sa pag-uulang dala ng bagyong Marce, ilang kalsada sa Cordillera ang hindi madaanan. Ang daan sa Barangay Sumadal sa bayan ng Tinglayan gumuho, kaya ang ilang residente tiniis na maglakad sa gumuhong kalsada. Muling isinara ang Tanglagan to Eva Road sa bayan ng Calanasan, Apayao dahil din sa panibagong pagguho. Inilikas naman ang 17 pamilya sa bayan ng Pudtol dahil sa pagtaas ng lebel ng tubig ng mga ilog. Inihatid na rin ng Reactionary Standby Support Force ng PNP ang mga food packs sa mga nagsilikas na pamilya sa bayan ng Luna. Naghanda na rin ang buong probinsya ng Abra. Sa Baguio City naman, naranasan ang katamtamang buhos ng ulan kaninang umaga, November 7. Maghapon ding naging maulap ang papawirin sa lungsod.
Yung aming mga response teams, especially yung aming galing sa CDRRM, yung uniform services, well coordinated na lahat yan. Ganun na rin yung aming mga force multipliers.
Nauna nang isinailalim ng Office of Civil Defense Cordillera sa Charlie Emergency Protocol ang buong rehiyon bilang paghahanda sa bagyo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.